For today's mini vlog nga pala, ito na nga pala yung karugtong ng mini vlog ko dito sa Boracay. Second day na nga pala namin ito sa Boracay at ito na nga rin pala yung last day namin rito. Dahil sa mismong araw nga pala na to ay uuwi na rin pala kami. Kaya maaga pa nga lang pala ay nagready na nga rin pala kami para pumunta sa dagat. Dahil hindi nga pala kami nakaligo kahapon sa dagat, kaya ngayong araw nga pala ay maliligo kami. Susubukan na nga rin pala namin yung sikat na sikat rito na Crystal Kayak. Pero bago nga pala kami mag-Crystal Kayak tsaka maligo sa dagat ay kumain nga pala muna kami ng agahan. Sakto rin nga pala na meron ditong malapit na Andok's kaya dito na lang kami kakain. Yung kagandahan nga pala rito, habang kumakain kayo ay tanaw nyo yung kagandahan ng dagat ng Boracay. Dahil yung branch nga pala nila ng Andok's rito ay malapit lang sa dagat. In order ko nga lang pala rito ay tusilog nga pala. Pagkatapos nga pala namin kumain ng agahan ay tumambay nga lang pala kami rito sa tabi ng dagat. Pinagmamasdan nga lang pala namin rito yung kagandahan ng dagat ng Boracay. Di nga lang pala rito napakita sa video pero may nag-alok nga pala sa amin rito ng Crystal Kayak. Dahil nasa plano na nga rin pala namin na mag-Crystal Kayak kaya sinubukan na rin namin. Buti na nga lang pala yung nag-alok sa amin na kukuha ng litrato sa Crystal Kayak ay sobrang galing kumuha ng litrato. Kaya sobrang sulit talaga yung binayad namin na 150 pesos sa ganda na makuha niya sa amin. Katapos nga pala namin mag-Crystal Kayak ay nagkayaan na nga rin pala kami na maligo sa dagat. Tapos nga pala namin maligo sa dagat ay nagbihis nga lang pala kami at pumunta rito sa Diniwid Beach. Dahil huling araw na nga rin pala namin rito kaya sinulit na nga rin pala namin yung gala namin. Para hindi na nga rin pala kami bumalik doon sa tinutuluyan namin ay dinala na nga rin pala namin lahat ng mga gamit namin. Para pagkatapos nga pala namin dito sa Diniwid Beach ay diretso na nga rin pala kami sa port. Dito rin nga pala sa Diniwid Beach ay marami nga pala sila rito mga rock formation. Konti nga lang pala rito yung mga taong pumupunta dahil medyo may kalayuan rin nga pala ito. At ako nga pala ay unang beses ko nga lang pala rito pumunta. Kahit nagtrabaho rin nga pala ako dati dito sa Boracay, unang beses ko nga lang pala itong mapupuntahan. Medyo malapit lang din nga pala ito sa inupahan ko dati rito sa Boracay. Kung tama nga pala yung pagkakaalam ko ay dati nga pala itong resort na pinagbawal na. Dahil yung pinagkakatayuan nga pala nito ay sobrang lapit nga pala sa dagat. Dito rin nga pala sa Diniwid Beach ay marami rin nga pala nag-o-offer na pwede nila kayong kunan ng litrato.
Kaya sa mga gusto nga pala ritong pumunta ay kumuha na lang kayo ng kukuha sa inyo ng litrato. Hindi rin ganon kamahalan yung bayad sa kanila dahil kayo rin naman yung magdidesisyon kung magkano yung ibibigay nyo sa kanila. Bayad nga lang pala namin sa kanila ay 300 nga pala dahil tatlo naman kami. Hindi rin naman sayang yung ibabayad nyo sa kanila dahil sa ganda ng kuha. Dahil alam talaga nila kung saan kayo kukunan ng litrato na maganda. Kung gusto nyo nga palang makita yung mga kuha nila ay punta na lang kayo sa mismong Facebook ko. Doon ko nga pala in-upload yung mga kuha nila sa akin sa Crystal Kayak tsaka dito sa Diniwid Beach. Kaya andito na lang muna. Paalam!